Hello guys! So, ngayon ay punta tayo sa Greek Hills sa Sinoda, Bukidnon. Yan po ang entrance. Ayan, Greek Hills. Ang ganda nitong lugar kapag may drone ka, kaya lang mahirap lang tayo, wala tayong drone. So, ganyan lang ha. Pero, sulit talaga. Kaya lang yung time nga pumunta kami dito ngayon ay kuan. Ay kuan. <laughs> Yung maambon, so foggy, dapat pupunta ka dito yung mga lunchtime para makita mo ang Sea of Clouds at saka yung mga bundok. Yan, yan siya. O, foggy na siya kasi medyo ano oras na kami nito pumunta. So, ayan. At saka napakaganda ng mga roses. Rose ang mga flowers nila dito. Napakaganda talaga guys. Sulit talaga ang entrance dito ay ano lang, 100 ba yun? Yung parang 100 at 200. Kalimutan ko, sorry. <laughs> Basta yan, yan. Ang fig tree, yan. First time ko nakakita ng fig tree. Nga nasa Bible lagi meron. Yan, sa baba niyan ay parang may ginagawa sila tapos magkaroon ng zipline. So, ayan, alam mo na may taga-video tayo. Yan, rose pa rin. Napakagandang mga roses dito. Ayan, akyat tayo at mag picture-picture. Ayan. So, syempre, ay ibigay na naman natin kay Habi at siya ay ang aking taga-video. Kaya lang, alam mo na, pagpasensyahan nyo na. So, ayan. Nice po siya talaga kapag walang fog na marami kasi itong pagpunta namin ay maambon. Yan. Yan, may pasayaw-sayaw din siya. <laughs> Sige lang, Day. Ayan, nagsimhot sa rose. So, ilan lang ang tao kasi ano na siya, ng foggy. Maganda talaga dito ay lunchtime. Ayan, tawag-tawag si Habi kay, sige, akyat muna ako at picture man yan pero iwan ko. Napunta sa video pala. <laughs> So, yan, Greek Hills. Kapag nasa drone ni, napakaganda siya tingnan. Kita mo ang buong parang ano siya, compound na ang ganda ng pagka-develop nila.
Ayan. So, yan. Tapos may mga sulat-sulat pa sila. Sige, pagpasensya nyo na yung mga bills natin dyan. Mga bills, bills. Yan, apat lang kami pumunta dyan kasi ang aking kumare ay may klase.
You sit there.
So, ayan na. Ayan. Parang yung oras mo dito ay nako. So, kulang sa picture-picture. Kailangan, alam mo na tayo ay mga nagko-content. So, puro video. Yan, ang aking inaanak. O, sige, sayaw-sayaw kayo, <laughs> Ninang. Ayan. <laughs> Yung asawa ko ay natatawa na lang sa akin. So, ayan na. Uwi na kami kasi as in, umaambon yan siya at foggy din naman. So, ikot-ikot muna ang camera kahit ang bills natin dyan. Ayan, ayan naman 3D. Yung picture ko nga naka-steps ay nandyan yun. Pero it's a wall. Thanks for watching. Bye!